Happy Wednesday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page, ay baka naman. So eto nga yung kaganapan namin kahapon. Bali maaga nga lang ako nagising dahil maaga nga aalis ang Daddy Gab para nga sa office day. Meron kasi silang monthly na office day at madaling araw pa nga lang umaalis na siya dahil nasa Cubao pa nga yung opisina. Tumayo na nga rin ako para makapagsaing na dahil alas 7 ko nga ginigising si Gia para pakainin. Hindi naman kasi sila pwede magbaon ng marami dahil 15 minutes lang yung break time nila at sabi ng teacher kailangan kakain muna ng kanin bago nga papasukin ng bata. Alas 9 pa nga yung pasok niya pero alas 7 pa lang ginigising ko na siya dahil napakatagal niya nga kumain. At talaga namang inaabot nga ako ng isang oras sa pagpapakain sa kanya. Bali naliguan ko na nga siya, nasuotan ng uniform tapos iipitan ko naman na siya ng buhok. At isa nga din to sa nagpapatagal sa pag-aasikaso ko sa kanya. Alam niyo naman pagka babae yung anak niyo eh talaga namang iipitan nga bago pumasok para naman maayos tignan. Pagkatapos ko naman siyang ipitan ay sinuotan ko na nga siya ng medyas nang makapagsapatos na nga. Nagrereklamo na nga siya sa akin tuwing uwian dahil masakit nga daw sa paa at wala naman kaming choice dahil hindi pa kami nakakabili ng bago. Yung isang sapatos kasi na na-order ko ay sobrang laki talaga at hindi pwede. Isa na din talaga to sa mga kaligayahan ko na makitang malinis at maayos yung mga anak ko bago nga pumasok sa school. Sinunod ko naman asikasuhin itong baon niya. Bali, nagdagdag nga lang ako dyan ng chicken nuggets as requested niya. Yung usual kasi na pinababaon ko sa kanya ay prutas lang naman tapos biscuit. Tapos ayun, nagtimpla nga lang ako ng juice at nilagay ko na nga dito sa lunch bag yung baon niya. At ayan, ready to go na nga kami at ihahatid ko naman na siya sa school. Medyo napaaga nga ako ng hatid sa kanya dahil sarado pa nga yung gate at eto nag-aantay pa nga kami sa may labas. Maya-maya nagpapasok na rin naman sila at bawal na nga ang parents sa loob kaya naman mag-isa na nga lang si Gia at nandiyan naman yung kanilang teacher na sasalubong sa kanila. Fast forward na nga tayo, bali si Sena naman yung inasikaso ko nitong patanghali at papasok naman siya ng alas 12. Mas madami talaga yung pinapabaon ko kay Sena dahil 6 hours siya sa school. Hindi talaga pwedeng mawawalan ng kanin yung baon ni Sena dahil pag inaasikaso ko nga siya alas 10 pa lang eh pinapakain ko na siya. Kaya naman kailangan yung babaunin niya nga eh yung mabigat-bigat sa tiyan dahil alas 6 pa yung uwian nila. Sinundo ko na nga muna si Gia bago ko ihatid si Sena dahil maaga nga yung labasan nila, 11:15. Fast forward na nga tayo ng malala at gabi na nga ng mga oras na to. Naligo nga lang ako tapos binabaran ko naman ng Zonrox itong patuluan ko ng plato dahil nangungutim na nga. Zonrox nga na pandikolor yung ginamit ko dahil eto lang yung available na Zonrox na meron ako. Pagkatapos ko naman dun sa patuluan ng plato ay sinunod ko naman itong mga tasa dahil kita nyo naman naninilaw na nga dahil sa mantsa ng kape. Eto lang din talaga yung ginagawa ko every time nga na ganito na yung itsura ng tasa. Pero ito nga yung unang beses na gagamit nga ako ng Zonrox sa pandikolor at ang ginagamit ko talaga yung original na Zonrox. Pagkatapos ko naman dyan ay sinunod ko na mapunasan itong kalan. May mga kalat-kalat na kanin na nga rin tapos yung tulungan nung nagsaing kanina. Pupunasan ko na nga lang din to at para nga matanggal yung dumi. Eto kasi talaga yung gustong-gusto ng ipis at talaga namang mahirap na baka mamaya sa susunod magkaroon na naman ng ipis dito sa kusina. Sinunod ko naman punasan itong dingding pero kinusot ko nga muna yung basahan bago ko nga ipangpunas dyan. At dahil tapos na ako sa kusina ay dito naman ako banda sa may kinakainan namin dahil napakaraming ang kanin gawa ni Gia. Inuna ko lang din muna kasi mag-asikaso dun sa kusina bago Nga dito. Pasintabi nga po sa buhok ko na magulo dahil hindi pa nga ako nagsusuklay, hindi ko kasi ito sinusuklayan pagkabasa pa. Tapos sinunod ko naman ayusin itong placemat at napunasan ko naman na yung lamesa kanina. At eto kinabukasan na, bali inasikaso ko nga lang itong mga binabad ko ng zonrox kagabi tulad nga nitong tasa. Kita nyo, hinuhugasan ko pa nga lang eh napakaputi na nga niya. Inayos ko nga lang sabunan para nga hindi mangamoy yung zonrox at eto napakaputi na nga ng tasa. Kumpara mo nga sa hawak ko kagabi na naninilaw nga. Pero hindi naman kumakapit yung amoy ng zonrox lalo na kung babasagin naman yung tasa nyo. Pero pwede rin naman yun sa mga plastic na tasa, baso, plato. Lalo na nga sa mga mangkok dahil mabilis nga yung manilaw dahil lagi nga nilalagyan ng ulam. Tapos sinunod ko naman linisan itong patuluan ko ng plato. Napakabilis ko na nga ding nalinisan dahil konting brush-brush lang eh malinis na dahil naalis na nga yung paninilaw niya dahil nababad na siya magdamag sa zonrox. Tapos napansin ko na nga rin itong pinaglalagyan ko ng liquid dishwashing na medyo naninilaw na nga rin kaya ito bababaran ko na ng zonrox. Bumili na nga ako ng zonrox kanina dahil naubos na nga yung pandikolor ko kagabi. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!